Magandang hapon uli sa ating lahat. Nandito pa rin tayo sa Marilao. So ito yung crossing ng Marilao. Oh, ito yung crossing ng Marilao. Pero yung current, makikita ninyo hindi makakadaan. Parang hindi makakadaan ng tao, hindi makakadaan sa sasakyan dahil sobrang lakas ng current. Kaya maraming stranded, pati yung rescue natin nandun. Di pa makatawid yung bangka natin dahil sobrang lakas ng alon. So kung mapapansin niyo, ayan oh. Hanggang ngayon, marami pa rin stranded dito. Kung gaano kalakas yung alon na nandito ngayon. Yung current kasi delikado. So dito sa crossing ng Marilao, ganito na yung sitwasyon. So, andito kami ngayon para kukunin, tatawid lang namin yung bangka dahil meron tayong mga re-rescue na mga kababayan natin dito sa Marilao. Nagkakaroon lang kami ng konting abala dahil hindi pa makatawid dito sa sobrang lakas ng current. Pero kasama na natin yung rescue, provincial disaster. So, naglalagay lang sila ng tali para makadaan. And kung mapapansin niyo yung current, sobrang lakas. Yan. Dahil pa rin stranded hanggang ngayon. Yan, tingnan niyo yung current. Nandito.